Naranasan mo na bang magkamali ng malaki sa school? Yung tipong gusto mo na lang mag-disappear? Para kang isang sim na may embarrassed na moodlet. Biglang bagsak ang lahat ng needs mo. Lalo na yung social at fun. Ang mundo ay parang nagiging kulay gray. Pero ito ang cheat code para dyan. Una, i-pause mo muna ang laro. Hayaan mong maramdaman ng sim mo ang lungkot. Normal lang yan. Pangalawa, gamitin ng chat interaction. Kausapin mo ang isang trusted friend o family sim. Makikita mo, tataas ulit ang social bar mo. Pangatlo, isipin mo ito bilang isang skill point. Sa bawat pagkakamali, may natututunan ka. Parang pag-aaral ng bagong skill sa The Sims. Hindi ka man naging perpekto, pero nag-improve ka. Kaya sa susunod na may challenge, handa ka na, ang sim mo ay may bago ng confident moodlet. Dahil ang bawat failure ay hindi game over. Ito ay chance para mag-level up. Kaya go lang! I-unpause mo na ang laro at subukan ulit.